Okay, mga paps, ang daming nagtatanong para sa mga gustong mag-seaman, gustong mag-apply sa international vessel, mapa-deck, engine, or catering department. Ano nga ba ang mga requirements na kailangan mo para makasakay sa barko? Basahin natin. Number 1, Sea Service for Deck and Engine Department. COE or Certificate of Employment para sa mga catering or other department na mag apply sa cruise ship or sa galley department ng cargo vessel. Number 2, NBI, SSS, Pag-ibig, TIN, and PhilHealth. So, kailangan, mga paps, meron kayo nito. Number 3, passport. Of course, para makaalis tayo ng bansa. And number 4, Seaman's Book. Mga paps, napaka-importante nito para sa mga gustong mag-seaman. Number 5, SID. Number 6, POEA IREG Resume. Number 7, SRN mismo profile. Number 8, medical certificate. Napaka-importante nito, mga paps. Baka may mga sakit kayo. Kailangan fit for sea duty bago umalis or sumakay ng barko. Number 9, Ishihara plate for deck and engine only. Number 10, yellow fever vaccine. Number 11, polio vaccine. Number 12, COVID vaccine with booster if available. 13, TOR Form 137. Diploma, number 14. Number 15, 1 month menu para sa mga catering department. And number 16, 2x2 photo with white polo and white background. Soft and hard copy. Para naman sa mga certificates and COP na kailangan mo bago sumakay ng barko. Basahin natin. Number 1, SCRB Survival Craft and Rescue Boat. BT or Basic Training. SDSD, Ship Security Awareness Training and Seafarers with Designated Security Duties. So, kailangan, mga paps, naka-COP ito. Next, NC1 para sa mga messman, NC3 para sa mga second cook, 2/4 para sa mga ordinary seaman, 2/5 para sa mga able-bodied seaman, 3/4 para sa mga gustong mag-wiper, 3/5 para sa mga oiler, 3/6 para sa ating mga ETO o yung mga electrician officer, 3/7 para sa mga electrician na ratings or yung mga hindi opisyal.
Number 7, BTLGT, Basic Training for Liquefied Gas Tanker. Applicants na magjo-join sa LNG. BTOC, Basic Training for Oil and Chemical Tanker Cargo Operation para sa mga mag-a-apply sa tanker vessel. And last, license COC or COE para sa mga gustong umakto or maging opisyal sa international vessel. Mga paps, ang mga requirements na ito ay for your reference lamang. Nakadepende pa rin sa company na inyong a-applyan. Kung may mga katanungan kayo, i-comment nyo lang sa baba, susubukan kong sagutin. Sana nakatulong ito sa inyo.